Summertime is just around the corner at habang maaga pa, ano kaya magagandang negosyo na pwedeng pasukan this summer season? Number one, definitely food and beverage business. Alam mo, ang pagbenta ng mga inumin sa merienda, pampalamig tulad ng shake, fruit juices, halo-halo, ice cream, naku, patok na patok yan sa tag-init. Maaari rin kayong magtayo ng tinatawag nating food cart or maglako ng tinatawag na street food at makabenta sa mga matataong lugar. Alam mo, sa halagang 500 pesos, 1,000, pwede ka na mag-umpisa. Pangalawa, syempre naman, pag tag-init, eh syempre, summer vacation, travel and tourism services. Alam niyo naman, nagbukas na po ang ekonomiya, nagbukas na rin po ang mga travel restriction, bumabalik na yung turismo ng local at international, kaya maaari tayo maging handa sa magandang oportunidad ng pagsasagawa ng tour services. Pwede kayong maging tourist guide. O pwede kayong mga may extra room, accommodation rental, o iba pang mga services na pwede niyong ibigay sa turista. Or pangatlo, meron ba kayong angkin na talino at kaalaman? Pwede kayong magbigay ng summer camp or workshops. Magaling ka ba gumuhit? Magturo kayo paano gumuhit. Magaling ka ba sa mga music lessons? Magturo rin po kayo. In other words, pwedeng pagkakakitaan din po yan. Pang-apat po, yung tinatawag nating swimming lessons. O, di ba? Marunong ka rin bang magturo? Pwede kang magturo about, yun nga, yung parang safety sa swimming, or pwedeng sa scuba diving, snorkeling, paddleboarding, at maganda pang mga iba pang opportunity sa water sports. At syempre naman, pasok na pasok po ang mga pwede nating ibenta na mga summer apparel and accessories like clothing, beachwear, sunglasses, ang tinatawag natin mga sunscreen. At siguraduhin natin na medyo trendy po at komportable po yung mga ibebenta po natin para tangkilikin pa ng mga customers. Ito lamang ang mga ilang negosyo na pwede niyo pasukan ngayong panahon ng tag-init. Ang importante po ay tayo po ay matutong sumubok kahit maliit na halaga. Sana naman may napulot kayo sa episode na ito. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.